Hello, hello mga Bebe Loves. Papunta po ako ngayon ng Palawan, ano, kasi may papadalhan ako na papaabot namin ng Samar Vloggers na tulong para doon sa batang may sakit, ano, may uh, pneumonia at may bukol daw sa lungs. Kawawa yung bata. Si Mister Tumale Lawrence Panzo po ang pinadalhan natin, ano, ama ng batang may sakit. Ayan, so nandito ako sa Palawan. Uh, hinihintay ko na lang yung name ko na tawagin. So, sana makatulong yung pinabot na tulong ng Samar Vloggers. Ayan mga Bebe Loves, nakapagpadala na po tayo kay Mister Clarence Panzo Tumale. At sa gustong magpaabot din ng tulong, please po, uh, makipag-ugnayan na lang po sa Samar Vloggers or mag-P M diretso kay Mister Lawrence Panzo Tumale. Ayan, kailangan po nila ng tulong mga Bebe Loves kasi nakakaawa po yung batang may sakit. Oh my God, bakit ba ako hinihingal? Kasi nga mga Bebe Loves, naglakad lang ako going to Palawan. Sana gumaling na yung bata. Nakakaawa talaga. And gusto lang namin magpasalamat sa Petals de Joaquin sa pag-sponsor sa aming charity na ginagawa ng Samar Vloggers.